So, how was the party?
Siyempre, wag eh, tita. Konting acting lang naman yung pinakita ko. Pero sure ako nag-away na yung dalawa. Si Jared tsaka si Blair.
I had a feeling that was going to happen kasi nakita ko yung mga photos, napanood ko mga videos, at darling, <laughs> na-outshine mo talaga si Blair.
Magpapakabog ba naman ako sa babaeng yon, tita?
And what about Allison? Ano naging reaction niya?
Lalasunin pa ata ako ng babaeng yun eh. Pero okay lang. Hindi lang naman yun yung plano niya yung nalaman ko. There's more, tita.
Oh?
Kahit malapit na siya mag-international model, eh para pa rin siyang dahon ng gabi. Napakakate niya.
Ipapahanap ko ang lalaking ito. I'm going to find out what Allison and this man are up to.
<laughs> Baka mapahiya lang.
Nung nakita ko kasi yung Greta V sa personal, akala ko siya si Gigi. Kasi hawig na hawig talaga silang dalawa.
Bro, research ko na yung pinapahanap mo.
Okay, may nakuha ka ng info?
Wala nga eh. Ang weird kasi walang kahit anong personal history tong si Greta V.
Sigurado ka?
Oo bro, chinek ko lahat. Walang educational background, walang medical records. Either nakatira to sa isang liblib na probinsya o galing sa ibang bansa. Kung ganun bro, mahihirapan tayo.
Bro.
Kung talagang gusto mong ma-meet tong si Greta, bakit hindi mo yayain lumabas?
Sorry to keep you waiting.
Hi! <laughs> Akala ko hindi ka na darating eh. Tatampo talaga ako.
Matitiis ba kita?
I missed you. <laughs> Hindi mo na kailanganin to.
Hello, boss. Boss, matutuwa kasi babalita ko sa'yo.
Bakit? Ano bang level ng tuwa yung kaya mong ibigay sa akin? Yung tipong natanggalan ako ng ingrown o parang nanalo ako sa raffle?
Mas maganda pa dyan, boss. Para kang nanalo sa Binibining Pilipinas.
Wow. Sige nga, ano yon?
Nahuli ko sa akto si Allison. Kasama yung lalaking mayaman.
Bakit? May ebidensya ka ba?
Meron, boss. Papatala ko agad sa'yo yung mga picture.
Bravo, bravo, bravo. Sige, pasa mo sa akin kaagad ha.
Areglado, boss.
Bye-bye. Good job. Sabi ko na nga ba, stalker kita eh. Joke lang.
Actually, may gusto lang sana akong tanong sa'yo, kaso wala naman ako number mo. So I came by the store, baka matsyempohan kita dito.
Ang swerte mo pala na timingan mo ko na nandito ko. Ano ba yung tatanong mo?
Greta, pwede mo ba akong samahan sa isang art exhibit? As my date?
Kumbaga ako as a performer,
She looks magnificent. Who is she?
Yes.
Huwag ka na magtampo. Could you just, can you please stop giving me the cold shoulder so we could at least enjoy this event, even just a little bit? Babe.
Hi!
Ma'am Jared, uh, picture lang po.
Sure!
Smile, Blair. <laughs> Diba doon ka naman magaling? Sa pilit at fake smile.
Girls, please. Huwag dito.
Ilang pages ba ang mukha mo? Ang kapal eh. Hmm? Nakikiagaw sa limelight namin.
<laughs> Tanggap ko naman na photo bomber lang ako. At tanggap ko din na mas hot ka sa akin. Kasi balita ko, made in hell ka.
<laughs> Actually, mas maraming humahabol at nagkakandara pa sa'yo. Sabi nga nila, cheap items have more buyers.
Ay, nako. Alam mo, Blair, hindi ko alam kung ba't galit na galit ka sa akin eh. Ah, alam ko na. Siguro dahil tinulungan ako ng fiancé mo. Unless nagsaselos ka sa akin.
Bakit ako magsiselos? <laughs> Ano naman dapat magselosan?
Oh, come on, Blair. Huwag ka na mag-deny. Sa susunod, pag pipili ka ng lalaki, piliin mo yung parang sirang electric fan. Yung naka-steady lang. Para hindi marunong tumingin sa iba. Let's go.
Excuse me.
Hi, I'm Riley. Riley Ilusorio. I'm the wife of...
Magnus Ilusorio. I know. Kilalang kilala ko ang asawa mo.
Han, hindi mo naman sinabi sa akin, kilala mo pala si...
Madam Sofia Robles. Hayop kayo! Palabasin mo yung anak mo! Lumabas ka dito! Ako harapin mo! Do you remember me, Magnus?
Of course.
I'm glad. I'm glad you do. Kasi ikaw, hinding-hindi kita makakalimutan.
Oh, I'm sorry. <laughs> Paano kayo nagkakilala?
Oh, Magnus, he knows my daughter very well.
Oh, she must be very beautiful like you. Where is she?
She's dead. Raped and brutally murdered. Excuse me.
What are you trying to do?
Hindi ko naman alam na yan ang susuotin mo tonight.
Oh, the dress scheme? Brilliant.
Pak na pak.
Ah! Ano ba?
Nakuha kong info sa business ni Greta V, yung Bellatrix Store.
Ano nalaman mo?
Isa sa mga business partners ng company, yung dati mong client, si Sofia Robles.
Ang laki ng atraso mo sa akin, Allison. Kaya huwag kang bida-bida na feeling mo mataas ka. Dahil kayang-kaya kitang pabagsakin.